Ayan, naglalakad ako. Punta ako dito sa may tindahan, sa grocery. Hi, Meng! Meow, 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 meow! Bye! Aba, aba, sumusunod. Uwi na ako. Bye-bye! Oh, saan punta? Bye-bye na! Ay, I have no food. Sorry. Punta ako sa tindahan kasi nangutang ako ng itlog. Hi. Gabing-gabi utang ako itlog. Ay, ayan, dito po yan sa amin. Nangutang ako ng itlog. Isang tray. Charge ko daw sa aking amo. Pag-uwi na lang ang bayad. Ganyan talaga. Siyempre, kailangan din minsan mangutang dahil wala namang cash. O wala talagang cash. Aywan ko. Hi, buhay! Nandito na ako. Ay, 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 ay. Ayan po ang inyong Inday. Alas 10 na ng gabi dito. At ako'y nangutang ng itlog. Itlog lang kasi babaunin daw bukas. Sige na, babush na. Thank you, guys.